I C C, ma'am. I am the, I'm asking the I C C to hurry up. And if possible, they can s- come here and start the investigation tomorrow. This issue has been left hanging for so many years. Matagal, ma'am, baka mamatay na ako, hindi na nila ako maimbestiga. Uh, so I'm asking the I C C through you na pagpunta na sila dito bukas, umpisahan na nila ang investigation. And if I am found guilty, I will go to prison and rot there.
In our uh, hearings.
Ano pakialam nila? When my country was being eaten by drugs and everything, oh, nandito ba sila? Nila. Sabi ko sa kanila, puta nyo, Duterte, sabi niyo, ninyo. Panahon na problema natin dito, nagpatayan tayo dito, mga pulis ko dito, patay dito, patay doon. Patayan tayo ng mga Pilipino. Saan ito mga p*** to? Where were they? Yung kinakain ng mga anak natin ng droga. Hindi ang, ang droga ang kumakain sa mga anak natin. Saan sila? Sabihin ng tatapos, turuan patay kung anong sabihin nila. Sabi, sampalin ko sila. Totoo kung may makita ako na foreigner magsalita sa akin harap na, pag hindi kita sinampal. Ah, ano? Wala mang preso yan. Guilty ka agad. Did you slap this uh, idiot uh, of the associated whatever? No. Pakialam kayo ng pakialam, hindi naman kayo nakakatulong. Because nga, look, idiot, if you are not really an idiot, because you are an idiot, sino ba naman gusto pumatay sa kapwa-tao niya? Kung may gusto man akong patayin kayo, kayong pumunta dito sa bayan ko. <clears throat> Noong mga minuno namin na walang alam, pumunta kayo dito, you occupied my country for so many years. Spain for four hundred years, Americans how many years? And you talk like a shit. Huwag akong turuan. Talk about human rights. How many years of oppression? Nagtiis tayo sa mga kamay ng mga banyaga. Tapos kung magsalita ka, no, look who's talking, ika nga. Wala tayong turuan. Ako ba? Bakit ko patay Pilipino? Mas gusto ko pumatay ng puti. Sila yung may kasalanan, hindi yung Pilipino. Eh, ngayon, kung Pilipino ka naman, and you're f*** with drugs, destroying the mga bata, ay ibang istorya yan. Sinasabi ko naman, at saka ako nag-warning. At ang warning ko, walang para-para. Wala akong qualified or condition. Huwag mong gawin ng papatayin kita.